Ito, pangalan, Delay Trixie. Delay Trixie, pangalan. Yan. Hawakan naman ninong at ninang. Yung bata, ha? Hindi yung ninong, ha? Hindi yung Delay Trixie, binibinyagan kita sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Balik na. Ngayon naganap ng Diyos Ama na ating Panginoong Kristo, ang muling pagsilang sa tubig at Espiritu Santo, ang pagpapahid ng langis, ang pagpapakilala ng paggamit ng Espiritu Santo, sa muling sinilang sa binyag. Maging matatag nawa ang batang ito sa kanyang pagkakasal ni Kristo Hari, para propeta na magpasawalang hanggan. Ang damit ng binyag. Ang damit ng binyag ay tanda ng muling pagsilang kay Kristo ang dakilang karangalan ng anak ng Diyos. Naway manatiling wagas sa kanyang bahay ito sa kanyang pangalan hanggang matamo niya ang buhay na walang hanggan. Bigyan mo ng mismo. Hindi lang ito doon. Doon ka magsindi. Ang ilaw na ito ay tanda ng liwanag ni Kristo na tinanggap ng bagong binyag. Sa tulong ng mga magulang, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanyang puso at diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ang ating Panginoon. Bigyan mo ng sindi sa mga ninong at ninang ng iyong anak. Yan ang liwanag ni Kristo, no? Na tinanggap ng bagong binyag. No? So, naway makita niya yung liwanag na yan, no, habang tumatapos sa kanyang ito. No? Turuan magdasal habang lumalaki, no? Turuan mag uh, uh, manalangin, no? Turuan ang dapat na malaman bilang isang Kristiyano. No? Taga saan kayo? Nag-aaral ba kayo sa Uus? Sa, sa Pakil. No? Magsisimba pag araw ng linggo, no? Hindi ko alam ang schedule niyo doon, no? Pero dito, ang schedule dito six thirty ng umaga, eight thirty.